Ngayong araw guys, ititesting naman namin yung capacity ni Lokbu kung kakayanin niya ba makaakyat sa mga matitinding ahon. Kaya nagsama kami ngayon guys ng marami para malaman talaga namin kung kakayanin ba ni Lokbu kahit sampung tao yung nakasakay. Kinakailangan kasi guys na bago kami mag long ride sa mga malalapit na lugar, malaman muna namin kung kakayanin ba ni Lokbu yung mga matitinding ahon sa kabila ng mga nilagay namin gamit sa loob niya. Kaya ayan na nga guys, sinubukan na namin umahon ngayon dito sa Sungay Road sa Talisay, Batangas. Kaya malalaman natin ngayon kung kakayanin ba ni Lokbu o hindi. What's up sa inyo mga itik? Ngayong madaling araw guys, dahil natapos na nga pala namin gawin si Lokbu, ay susubukan naman namin ngayon kung kakayanin pa rin ba ni Lokbu yung mga matitinding ahon sa kabila ng mga nilagay namin mga gamit sa kanya. Kaya for today's video guys, gumawa tayo ng social experiment. Bali nagsama nga pala kami ngayon ng marami. Bali sampu nga pala kaming katao dito sa loob guys para malaman talaga kung kakayanin ni Lokbu. Kasama nga pala natin ngayon si Kuya Berto, nakasama namin gumawa, si Plantito Mer, si Baron, si Kuya, ako, si Lester zero twenty-three, si Rolando, si Lorendo, na kapatid ni Baron, at ang bunsong kapatid namin na mahiyain na si Juban, at si Ace Philip Asis na sumalaksak na parang mantis. At ayun na nga guys, tamang movie marathon nga lang pala muna kami ngayon dito guys habang bumabiyahe. Grabe, sobrang saya guys. Tamang night ride lang sa gabi. Grabe, sobrang sarap sa feeling guys. Samantalang dati tuwing umaga lang kami nakakapag night ride. Pero ngayon guys, anytime, kahit tanghaling tapat, pwedeng pwede na tayo mag night ride. At ayun na nga guys, bali nag-stop over nga pala muna kami ngayon dito sa Gedli para huminto. Bali magpapagasolina nga pala muna kami ngayon ng diesel. Syempre kalahating kilong diesel lang muna yung nilagay namin guys dahil malapit lang naman. At ayun na nga guys, nandito na nga pala kami ngayon at pababa na kami sa Talisay. Pero dahil matindi yung palusong dyan guys, ay nag-stop over muna kami dito sa Gedli para i-check yung mga ilalim natin, yung mga gulong, yung preno, para sa ating safety. At ayan, napakarami pa nga pala natin dito mga kaitik guys.
Di po, pasok lang boss. Ano, room tour?
Room tour. Di, sige po, pasok.
Sila.
Okay lang, pasok, okay lang.
Opo, pwede po.
Thank you.
At ayun guys, sama picture muna tayo kasama ang mga kaitik at nag-stop over muna kami dito sa Gedli dahil bumili ng mineral water para meron kaming mapufood trip.
Uy, may nagdo-doorbell. May nagdo-doorbell. Yun eh.
At ayun na nga guys, after that ay dumiretso na nga pala kami ngayon dito. Bumaba na kami ngayon papuntang Talisay, Batangas. Bali ang dadaanan nga pala namin ay Sungay Road. Sa mga hindi nga pala nakaalam guys, etong Sungay Road nga pala ay medyo matindi ang paahon dito or yung palusong. Kung umaga ka nga pupunta dito guys, ay talaga nga naman makikita mo dito yung napakagandang tanawin. Makikita mo dito yung tanawin ng Taal Lake, Taal Volcano, at pagbaba mo nga dito galing kang Tagaytay ay nasa Talisay, Batangas ka na. Napakarami nga rin mga namamasyal dito upang makita nila ang isang napakagandang tanawin. Pero alam nyo ba na ang Sungay Road ay pinangalan ng Sungay Road dahil Sungay Road ang naisip na ipangalan dito. O diba, may natutunan na naman kayo. At ayun na nga guys, maya maya lang nakababa na nga pala tayo at nandito na tayo ngayon sa Talisay, Batangas. Bali mag-U-turn naman kami ngayon guys at aahon naman kami ngayon pabalik para malaman na talaga natin kung kakayanin nga ba ni Lokbu.
Yan, so ayun na nga guys, aahon na tayo ngayon sa Sungay. Isa sa pinakamataas na daan dito, pag galing Talisay, paangat ng Tagaytay. Tetestingin natin kung makakaahon to si Lokbu bago natin siya isabak sa North Loop. Ito nga pala yung temperature natin guys, yan, normal temperature niya yan. Titingnan natin kung hanggang saan naaabot yan mamaya pag paangat natin dun sa ano, sa pangalan ng ano na yun?
Sa Sungay.
Sa Sungay yan, Sungay Road. Tagaytay, pataas.
Okay, okay. Yo, Roger, Roger. Malapit-lapit na tayo paakyat ng Sungay, Roger. Copy, copy.
Yan, medyo malapit na tayo.
Okay, Roger. Copy, copy. Ay, bata dyan, tumatakbo. Walang tatakbo, walang tatakbo.
Oh, hinto mo. Oh, sige, diretso lang, diretso lang. Diyan sa may ilaw na yan, sa kanto, paglagpas mo dyan, malapit na tayo.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige.
Grabe talaga si Baron.
Copy, Roger. Copy, Roger. Copy, copy.
Ayun na si Baron ah.
Alam mo, nasa kabilang sasakyan eh, no? Dini na, dini!
Okay, copy, copy, Roger.
Ayan yung kanto dyan. Yan sa may...
Kanto na yan.
Yan, parini na. Kabisado kasi ito ni Baron guys eh, dahil dito si Baron nakatira eh. Dito siya nadaan lagi. Yan, ito na nga pala guys, ang Sungay Road.
Andito na tayo guys sa Sungay Roads.
Ahon tayo ngayon.
Kaya, kaya. Ingatan na ba? At ayun na nga guys, kasalukuyan na nga pala namin ngayong binabaybay etong ahon dito sa Ligaya Drive or mas kilala bilang Sungay Road. At talaga nga naman naghahalong kaba, takot, scared, happiness, pagmamahal ang nararamdaman namin habang ito ay aming binabaybay. Dahil may meron dito mga, makikita natin dito may mga part na naglandslide na nakakakaba at nagdudulot sa atin ng takot. At talaga nga namang paahon dito at tamang kwento lang ako sa inyo dahil kinakabahan ako. Ganoon naman talaga pag kinakabahan guys, tamang kwento ka lang. Ayun ang pampatanggal ng kaba. At maya maya lang guys, ayan nakikita na natin ngayon ang mga city lights dito at malalaman natin na napakataas na talaga natin. Pero eto, wala pa tayo sa kalagitnaan na yata tayo. Pero eto, may mga matitinding ahon pa rin na dadaanan natin dito. At kung makikita nyo naman guys, grabe yung kurbada dito. Bukod sa pataas siya ay talaga nga namang napakatarik at kurbada. Ngunit, subalit datapwat, sumatotal, kung ating mamarapatin, ay makikita naman natin na kayang-kaya naman ni Lokbu ang mga matitinding paangat dito. May makikita pa nga tayo ditong parte ng kalsada na talaga nga namang nagiging masikip na dahil sa mga nakaharang na mga putik sa gilid ng kalsada. Pero eto nga pala ang temperature ni Lokbu at nasa letter C pa siya malapit. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang ibig sabihin ng letter C, ang letter C ay ibig sabihin ay carry. Ibig sabihin kaya niya pa. Ang letter H naman, pag pumunta siya doon, bawal yon kasi ang H ay hindi na carry. Kaya hindi niya na kaya.
Grabe, kaya kaya yan, tol.
Kaya mo yung aahonin natin tol.
Ayun oh.
Ayun tol.
Hindi na masyadong halata sa video guys, pero napakataas niyan.
Grabe, napaka-O A mo boy. Sobrang taas daw. Pero mataas-taas naman talaga siya guys. Pero hindi naman talaga siya totaling pinakamataas na parang hindi na talaga kakayanin. Pero meron nagsabi sa amin guys na may mas mataas pa daw dito sa mga parteng Baguio. Pero sana guys kung mapadaan man tayo doon ay kayanin sana ni Lokbu. At sana kayanan din ni Lokbu guys yung mga matitinding ahon kapag nag North Loop tayo. Bala kasi namin guys na mag North Loop sa North Caloocan. Pero kung hindi man kayanin, kahit North Loop na lang sa S L E X. At ayun na nga guys, sa wakas, kinaya ni Lokbu guys. Grabe, baka Lokbu yan.
Kinaya ang sungay, tol. Sa lahat ng nakakaalam ng Sungay Road, alam nila kung gaano kataas yan, kung gaano katarik.
Oo, salamat sa Diyos!
Kaya, salamat sa Diyos, may napatunayan si, ano, si Lokbu kahit papaano.
Kaya ni Lokbu guys. So, meron tayo, medyo tayo. Meron tayong ano, um, tawag dun kaya, yung achievements ni Lokbu yan guys.
Achievement. Kaya ngayon yung reward natin is maglulomi na tayo.
Maglulomi na tayo. Ah, choppy, choppy.
Ganun na yung mga tao.
Narinig ko ba yan, idol? Mag maglulomi tayo mga idol.
Alis, kinaya niya yung sungay.
Solid pre!
At ayun na nga guys, tamang chillin lang dito si Baron, tamang sleep well lang sa Gedli. Akala niya siguro na panaginipan niya lang yung mga nangyari. Pero totoo guys, at kinaya nga ni Lokbu, kaya eto ang reward namin. Magpo-food trip kami ngayon ng napakasarap na lomi dito sa Tagaytay. Ayun si Baron kakagising lang oh. At ayun na nga guys, magpo-food trip na kami ngayon dito ng lomi. Ayan, kasama na si Plantito Mer, si Lorendo, si Kuya Berto, si Lester zero twenty-three, si Ace Philip Asis at si Rolando guys, natutulog pa dun sa loob ni Lokbu. Tamang sleep well pa dun sa Gedli guys, nananaginip. Pero ginigising namin sila guys, ayaw pa lang gumising. Sabi nila pa take out na lang daw sila. Kasi sa mga hindi nga pala nakakaalam guys, alas tres na to ng madaling araw, kaya antok na antok na talaga yung mga itik. Pero eto kami guys, gising na gising ngayon at nagpo-food trip ng napakasarap na lomi. Kaya tamang food trip na naman ang mga itik. At ayun na nga guys, after nga pala namin mag-food trip ay uuwi na kami ngayon. Si Plantito Mer naman yung nagda-drive at dahil nasayang na naman namin yung eight minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!